Hello. Ito naman, nagbabalik na naman po kami. Ito po, pag-uusapan naman po natin. Ano ba pwede pag-usapan natin?
Kung kailan nauso yung hashtag Pogo Problem.
Tanga, nung problema na ako nun. Ah, shoutout nga pala sa mga adik dyan sa Parañaque.
Sa Barrio siyete.
Sa Barrio siyete.
Lakasan mo baka hindi marinig.
Sa Barrio siyete, mga adik dyan.
Lakasan mo pa.
Magpapayat nyo na, hinayo pa kayo. Magsitulog naman kayo.
Yung ito hindi na yan.
Yan. Ako pala, papakilala muna ako. Si Raymark and J R. Say hi, J R.
Ay.
Foreigner po siya, di po siya nakaintindi ng Tagalog. Putang ina mo.
Ha?
Oh, di siya nakaintindi ba? Ah, uh, where you from, nigga?
Um, Paranaque.
<laughs> Where you from, nigga?
Makati City.
Makati? Oh my god.
Where are you from?
I'm I'm Parañaque City, my nigga.
Mm,
Uh, how much you're old, nigga?
um,
<laughs> How much you're old, nigga?
seventeen.
Oh, your age is ano? <laughs> What, what is English of nabibili? Ah, <laughs> mm, uh, I have a, s- I have a question for you. Uh, here in the Philippines, there's a what <laughs> English of <laughs> there yuck. Your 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 poop, your utot utot. <laughs>
Grabe tumawa, guys.
Oh, nagtatagalog ka pala, putang ina mo, pinapahirapan mo pa ako. Foreigner ka ba talaga?
Half English.
<laughs> Alien. Alien.
Half English.
Half English. Okay. Ah, ito po half half Mongoloid, half English. Marunong po siya mag-Mongoloid.
Tutok sa akin.
Yeah.
Okay na, okay. Okay na.
Okay na daw.
Okay.
Okay. <laughs> Ah, uh, ah, ano ba pag-uusapan natin sa ulo ka?
Um, okay na, okay.
Okay na, okay. Putang ina mo. Shabu pa. Ito, tungkol sa mga adik.
Kasi mga kayo din, tatawa ka.
Eh?
Yung ano, yung buhok sa mo.
Tung
Yung katulad sa akin.
Ito nga. <laughs> Alien. Tangos ng ilong ko.
<laughs> Sabay pa.
Okay na, okay. <laughs> Ah, dun sa mga adik sa Parañaque.
Ah, yung mga nagbabato dyan. Putang na yung sigarilyo mo, baso ko. Ah, yung mga nagsashabu dyan. Magsitulog naman kayo, magsikain. Puta, butot laman na lang kayo eh. Butot, butot balat pala. Butot laman. Putang ina. Nalilito na ako.
Wala nang buto.
Halos buto na lang nakikita sa inyo. Maawa naman kayo.
Hindi ako matulog. Hindi ako matulog.
Ina nyo.
Isa pa, isa pa.
Ha? <laughs> Ah, yun lang. Ah, pero pa, meron pa pala. Meron pa. Yung mga, yung mga, mga ano ba? Papogi ka nga muna. Pachinito, chinito. Ganun na. Ganun. Chinito, yan. Muscle, muscle. Muscle, muscle. Muscle. Putang ina, laki ng tiyan, shit. Oh, shit. Ah, yan. Pogi, pogi. Pogi, pogi. Yan. <laughs> Yan. Okay.
Ito, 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 ito. Okay na, okay.
Ah, yan. Okay na, okay. Oh. Pagalaw, pagalaw. Pagalaw, pagalaw. <laughs>
Isa pa, sa kabila naman.
Kabila. Yan. Yan. Ayan po, sa mga, yung sa mga bakla po dyan, libre lang po siya. Pang-yosi lang, pwede na. <laughs> Yan.
Susu, sususo ka?
Dila, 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 dila.
Ah. Ah, teka, teka.
<laughs> Yung patakam, yung patakam. Eh, bite lips, bite lips.
Ano?
Bite lips. Mm. Ganun, bite lips. Ayan. Um, ungol, ungol. <laughs> Ino na tataik eh.